Magandang araw po sa ating lahat mga ka-DHB. So ang video natin sa araw na ito mga ka-DHB, ang ating tatalakayin ay tungkol doon sa mga common breeds na nandito sa ating lugar mga ka-DHB, o mga iba't ibang lahi ng baboy na nandito sa ating lugar sa Pilipinas mga ka-DHB. Ito man po ay gagawin nating inahing baboy, barako at mga fatteners mga ka-DHB. Maganda pong meron tayong konting kaalaman dito sa ating pag-aalaga ng baboy, lalong-lalo na yung mga lahi at yung mga katangian mga ka-DHB. Kung pwede ba silang gawing inahin o pwede ba silang gawing fatteners o kung pwede ba silang gawing barako mga ka-DHB. So bago natin umpisahan yan, make sure po na nakapag-subscribe po kayo sa ating channel, sa DECAL HB channel mga ka-DHB. At i-follow niyo rin po ang ating Facebook page, ang Decals HB. Nag-upload din po tayo doon ng mga content na pangbaboy mga ka-DHB. So bisitahin lang po natin ang ating Facebook page. Tara, let's umpisahan na po natin yan mga ka-DHB. Sa mga nag-uumpisa pa lang pong mag-alaga ng mga baboy o gagawin nilang inahin, fatteners o pambarako man yan, napakamahalagang malaman ang iba't ibang klase ng lahi mga ka-DHB. Kung bago lang po kayo mag-aalaga ng baboy, dapat alam nyo po ito mga ka-DHB. Ang mga common breeds na nandito sa ating lugar o dito sa Pilipinas mga ka-DHB, mahalagang malaman natin yan at ang kanilang mga katangian. Dito natin uumpisahan sa Pietrain mga ka-DHB. Ang Pietrain ay puti na may mga batik na itim na nakatindig ang tenga. Maganda ang pangangatawan, maganda ang kalidad ng laman at ang karne. Mahina nga lang po siyang lumaki kumpara sa large white at saka sa landrace. At medyo mahina din po siya sa stress. Ayan, since nabanggit na natin yung large white at landrace, mamaya tatalakayin po natin yan mga ka-DHB. So ito palang Pietrain na tinatawag ay medyo mahina sa stress. So hindi po siya advisable na gagawin nating inahing baboy dahil madali siyang ma-stress. At medyo may kahinaan siyang lumaki. So yan po ang Pietrain mga ka-DHB. Ang pangalawang lahi na mga common na nandito sa ating lugar, itong Duroc. Ang mapapansin nyo sa Duroc, medyo may pagka-brown at maliit ang tenga na medyo nakababa. Matitibay ang mga paa, matitibay sa sakit, mabilis siyang lumaki. Ang katangian po ng Duroc, kapag ito po ay ginawa nating inahing baboy, lalong-lalo na pag 100% o buong lahi niya ay Duroc, mahina po siyang magbigay ng gatas at hindi po siya maaruga sa kanyang mga biik. So isang disadvantage po yan pag siya po ay ginawa natin siyang inahing baboy. Pero pag ginawa naman po natin siyang mga fatteners, matitibay yung kanyang paa at mabilis din po siyang lumaki. Ang maganda dito siguro sa Duroc mga ka-DHB ay gagawin po natin siyang fatteners. Ayan, dito tayo sa ating pangatlo mga ka-DHB, itong landrace. Puting baboy na nakatakip yung tenga sa mga mata. Mahahaba at balingkinitan ang katawan na may kahinaan ang mga paa. So disadvantage na yun mga ka-DHB, no? Pero maraming biik ang inaanak nito at magaling mag-alaga ng biik. Matipid sa pakain at mabilis din po siyang lumaki. Hindi lang po kagandahan sa kanya ay yung may kahinaan yung kanyang mga paa o maliliit yung mga paa ng mga lahing landrace po, ano. Pero napakaganda niyang gawing inahin dahil Dahil maramihan sa mga anak, matipid sa pakain, maganda ang labas ng gatas at maaruga po siya sa kanyang mga biik. So yan po ang ating pangatlong lahi na lagi nating nakikita dito sa backyard hog raiser o sa anumang mga dako dito sa Pilipinas. So dumako tayo sa pang-apat na mga lahi mga ka-DHB. Itong large white, puti na nakatindig ang tenga, malalapad ang katawan at ang kanyang mukha. Magaling din po siyang mag-alaga ng kanyang mga biik at malakas magbigay ng gatas. Maraming manganak at napakatipid sa pagkain at mabilis din po siyang lumaki. So wala pong halos disadvantage pag ginawa po natin siyang inahing baboy, ano? Kahit na mag-fatteners tayo, maganda rin po ang resulta kahit na gawin natin siyang fatteners. Ganon din po sa landrace dahil mahahaba yung mga katawan, so mabilis din siyang lumaki, so maganda din po siyang gawing fatteners.
Ang ikalimang lahi,
Ang native na baboy. Ang native na baboy ay itim, karaniwang kulay, subalit merong ding mga batik-batik na puti, pula, itim. Ito ay madaling alagaan at sanayin sa local condition. Ang native na baboy ay pangkaraniwang inaalagaan sa malalayong lugar o barangay. Minsan ay doon sa may mga bulubundukin mga ka-DHB. So, hindi nga lang po siya kalakihan, pero kung nasa mga bukirin tayo, ito po yung magandang alagaan dahil po matitibay sila sa stress, matitibay sila sa sakit, kahit nasa ulan, kahit nasa init, kayang-kaya nilang mag-survive, ano, mga ka-DHB. Pero pangkaraniwang nakikita natin dito sa ating lugar, ang native na baboy ay talagang buong itim at mahahaba yung kanyang mga balahibo, ay no, mga ka-DHB. Ang kagandahan lang po sa kanila mga ka-DHB ay may mga kakayahan silang mabuhay at dumami sa lokal na pakain lang. Kaya ng mga kangkong o mga root crop, kamote, at kahit na naka-range lang sila, napakaganda sa kanila na mabubuhay silang kusa mga ka-DHB. Dahil matitibay sila sa sakit at magaling silang maghanap ng kanilang sariling pagkain. Ayan, kapag tayo naman po ay nagko-crossbreeding, ang crossbreeding ay pinagsama-samang magagandang lahi para makabuo ng mahuhusay na gagawing inahin at magagawing fatteners. So para makabuo po tayo, tayo po ay mag-crossbreeding, kagaya na lang po i-crossbreeding ng large white at saka Duroc. Mabilis siyang lumaki, magaganda yung kanyang laman, maganda katawan, matitibay yung paa. Yan ang magagandang pag-crossbreed natin sa ating gagawing inahin sa fatteners. At kukuha man tayo ng gagawing barako, doon po tayo sa matitibay yung mga paa. So ayan mga ka-DHB, sana mayroon tayong konting nakuha dito sa ating konting pagbabahagi sa inyo mga common swine breeding dito sa ating lugar sa Pilipinas mga ka-DHB. Kung kayo po nag-uumpisa lang pong mag-alaga ng baboy, mahalaga po ang malaman natin ang iba't ibang klaseng lahi at mga katangian nitong mga lahing ito mga ka-DHB. So hindi na po tayo magtatagal at hanggang dito na lang po si DECAL HB. Babu!